Sa kasaysayan ng isang taong dating maayos ang buhay at napariwara ay ang mga pagkakasala na hindi pinagsisihan at mga pagkakamaling hindi itinuwid. Maraming bagay ang humuhubog sa takbo ng buhay ng isang tao. Nandyan ang kanyang kapaligiran, kapasyahan, karapatan, kapabayaan at marami pang iba. Ang bawat isa sa mga ito ay may kapangyarihang ibahin ang direksyon ng buhay ng isang tao. Isa marahil sa nakakalungkot na senaryo sa buhay ang makakita ka ng isang taong maayos na ang tinatakbo ng buhay, tapos malalaman mong napariwara na pala. Nakapanghihinayang dahil minsan ang mga potensyal ay hindi nakakamit. Siyempre, nakapanghihinayang din dahil may mga pagkakataon na ang magagandang simulain na hindi taglay ng karamihan ay tila tinalikuran at napabayaan na. Ang tao ay sadyang may kahinaan at alam nating hindi lahat ng ating kapasyahan ay tama at nakabubuti. Merong mga kapasyahan na hindi napag-isipan na bandang huli ay maaaring magdulot ng mga consequences na patuloy na hahatak sa isang tao pababa. May mga kapasyahan na marahil ay bunga ng maling impluwensya. Minsan dala ng takot, minsan dala ng pagnanais na maging kabahagi sa grupo ng iba, o kaya naman ay upang umiwas sa kantyaw. Ano pa man ang sanhi ng isang pagkakamali, mahalagang tandaan na dahil sa biyaya ng Diyos ay hindi tayo dapat manatili sa isang lugmok na kalagayan dahil sa pagkakasala. At hindi din kailangan na ang pagkakamali na ang magdikta ng magiging takbo ng ating kinabukasan. Ang umpisa ng pagbangon ay ang pagkilala ng pagkakamali sa harapan ng Diyos. Ang sabi ng Bible, ngunit kung ipinagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya. Ang pagtatapat ng kasalanan sa Diyos ay ang pagkilala ng pagkakamali at ang pagsang-ayon na ang nagawa ay mali ayon din sa pamantayan ng Diyos. May mga taong sa halip na kilalanin ang pagkakamali ay madalas nangangatwiran pa at nagtatanggol sa nagawang mali. Meron ding mga taong hindi makabangon sa pagkakamali dahil ipinipilit nilang walang kabagay-bagay ang kanilang pagkakamali kahit na maliwanag naman sa pamantayan ng Diyos na ang pagkakamaling iyon ay hindi katanggap-tanggap. Ang pagbangon sa pagkakasala ay posible. At ang pananatiling lugmok sa pagkakasala ay hindi kailangan maging normal na takbo ng buhay ng isang tao. Kilalanin mo ang iyong pagkakamali, pagsisihan ito, at mamuhay sa paraang kalugod-lugod sa Diyos. Makakaasa ka na ang pagkilos at pagsali ng Diyos sa iyong buhay ay tunay mo ngang mararanasan. Asa ka pa?